Ang zebra na umaasa. Isang zebra ang nakatambay sa gitna ng mainit na lupa. Bigat niya, kalahating tonelada. Uhaw, 3 araw pa siya bago magreklamo. Kung may contest ng pinakamatipid sa tubig, panigurado, panalo na to. Ang mga zebra ay may kakaibang itim at puting guhit sa katawan. Ang mga pattern na guhit sa bawat zebra ay natatangi, parang fingerprint ng tao. Nakakatulong din ito magkubli laban sa mga mandaragit at makilala ang isa't isa sa grupo. Ang mga ninuno niya ay tumakas din mula sa Sahara. Ibig sabihin, marupok din pala siya sa init. Pero kahit tuyo ang lupain, ginawa niyang love nest ang teritoryong ito. Matagal na din siyang single, kaya nang may babaeng zebrang dumaan, aba, agad siya nagpakitang gilas, parang contestant ng Zebra's Got Talent. Pero yun lang, bigo ang bata natin, siguro raw kulang sa stripe ng confidence. Mas pinili ng babae ang grupo ng mga batang zebra, yung tipong may energy at may mga abs. Aba-aba, hindi pa rin siya nagpatalo, pinalayas niya isa-isa ang mga kabataan para itong karangalan ng mga tunay na lalaki, sigaw niya habang hingal na hingal. At kahit sandali, napatingin sa kanya ang mga babae, uy, may effort din pala si kuya. At syempre, nagbunga ang pagpapansin, nagkaroon ng lambingan, dapat samantalahin ang bawat pagkakataon. Pero bago pa siya makapaghanda ng date sa disyerto, umalis na rin sila agad. Ngayon, mag-isa na naman siya, maaring hindi niya na muling makita ang mga ito. Pero sigurista ang bata natin, baka ang isa sa kanila ay nagdadalang tao sa kanyang anak.